Hi everyone, it's me Joanne. Thank you so much for watching my video and thank you for supporting my Facebook page. Ang ibabahagi ko po sa video ko ngayon is tungkol po sa mga paalala sa mga taong may anxiety attack. Please, huwag kalimutan na ang anxiety recovery ay hindi nasusukat kung gaano ka katagal nakikipaglaban sa anxiety mo or gaano katagal ka nang hindi nakakaramdam ng anxiety. Nasusukat ito sa pamamagitan ng kung papaano ka tumutugon dito kapag ito ay nararamdaman mo o kapag alam mo na ito ay aatake. Ang recovery ay hindi nasusukat sa akumulasyon ng kawalan nito. Nasusukat ito sa ating saloobin, sa ating uh, pag-uugali at sa ating pagtugon kung kailan ito mangyayari. Uh, kaya ako, hindi ko sinasabi sa aking sarili na gumaling ako. Instead, sinasabi ko sa sarili ko na naka-recover ako sa aking panic attack. Dahil po, kaya ako po nasabi na naka-recover kasi alam ko po na aatake pa rin ito. Ang binago ko lang is yung papaano ko, uh, papaano ako tutugon sa aking panic attack. Like, kung nakakaranas ako ng panic attack sa car man yan, sa bus man yan, sa train man yan, sa overcrowded man yan. So, papaano ko, uh, papaano ako tutugon sa ganong sitwasyon. Kaya marami ang mga taong nahuhulog sa patibong ng anxiety at panic attack. Kasi akala nila ay gumaling na sila. Ilang buwan or years na hindi nagparamdam sa kanila yung kanilang anxiety or kanilang panic attack. Tapos, boom, umatake muli ito. So, ang mangyayari dito is back to zero ka. Makakaranas ka ng uh, insomnia, makakaranas ka ng palpitation, panlalamig, kamay, paa, pananakit ng batok, hirap sa paghinga, disappointment, pagtaas ng blood pressure, mga negatibong iniisip. Ang tawag po dyan is relapse po ang tawag po dyan. Lahat po ng mga taong uh, nag uh, processing recovery, nakakaranas po yan ng relapse. Ang gagawin lang po ninyo is um, Gamitin ninyo uli yung inyong mga coping mechanism na nakatulong sa inyo. Yun lang po ang dapat ninyong gawin. Hindi po kayo magko-conclude na baka may sakit ka na, baka ganito ganyan, magpapa-E C G ka, magpapa-X-ray ka. Paalala lang po, too much, uh, radiation sa ating katawan, hindi po yan maganda. Nagkakaroon po rin, nagkakaroon po yan ng epekto sa ating katawan. So, kailangan talaga na gamitin ninyo ang inyong mga coping mechanism na, na ginamit ninyo before. Kasi po, kapag nagkakaroon kayo ng, uh, relapse, um, syempre, papasok dito yung mga negatibong iniisip. And syempre, pag may mga negatibo, hindi ka na makakatulog. Magkakaroon ka ng insomnia, magkakaroon ka ng sleeping, uh, disorder or sleeping anxiety. So, syempre, pag kulang yung tulog mo, apektado na naman lahat, di ba? Kaya nga sinabing back to zero. So ako, hindi ko po kinoconsider yung sarili ko na naka, na, naka, na gumaling. Ah, kinoconsider ko yung sarili ko na naka-recover. Iba po yung naka-recover at gumaling. Yung gumaling po, ibig sabihin, hindi na siya babalik, hindi na aatake. Kahit, kahit sobrang stress ka sa buhay mo, hindi ka na magkakaroon ng trigger yung anxiety attack, yung panic attack mo. No. Yun po yung sinasabing gumaling. Pero yung recovery po is, um, aasahan mo talaga na makakaranas ka pa rin. So, hindi ka na makakaranas ng disappointment, hindi ka magbaback to zero kasi alam mo na aatake at aatake siya. Kasi nga, yung buhay natin dito sa mundong ibabaw, like ngayong, ngayong henerasyon na ito, madali tayong ma-stress, not only sa environment but also, you know, sa trabaho, sa mga anak, sa asawa, sa mga bilihin, sa mga, um, kung mga, kumbaga yung ano yung, ano yung gagawin mo, ah, para masustentuhan yung mga pang-araw-araw na needs ng mga anak mo at ikaw at yung everything, di ba? So, if you compare before yung buhay before, iba kaysa ngayon. Ngayon kasi yung mga tao more pressure sila, sila. Pressure, pressure sila sa kanilang buhay, pressure sila sa kanilang magulang kasi malaki yung expectation sa kanila. So something like that, you know, kahit bata, matanda, hayop man yan, nagkakaroon talaga ng ano, ng anxiety, ng anxious, ng stress. Kasi nga yung stress ang pinakaugat. And kung hindi sa stress, probably may nakakulong na at the back of your head May nakakulong doon na trauma na hindi na-treat at pinabayaan lang na lumipas ang mga ilang dekada and then nagkaroon ka ng trigger at doon lumalabas lahat, di ba? So, kailangan talaga na um, mabalance yung stress mo or kung may mga trauma man, kailangan talaga na matreat. Hindi lang ano, hindi sa medication, but kasi yung medication, hindi po siya nag-treat ng ano, ng traumatic. Yung trinitreat po dito ng medication is yung mga sintomas na nararamdaman na mag-trigger into anxiety disorder, into panic disorder, into depression. So, yun po yung purpose. Pero yung uh, traumatic, kailangan po yan i-treat like cognitive behavioral therapy, kailangan yan pag-usapan, talking therapy, kailangan mo yan i-ano, kumbaga i-let out na kahit nandyan pa, nandyan yan, kasi hindi yan, hindi yan talaga mawawala. Pero, yung ano mo, yung reaction mo dito sa trauma mo is hindi na so gaanong kalala than before. Kasi nga, nasa proseso ka na ng healing. So, yun talaga ang pinaka-importante. So, sana sa paalala lang po sa mga taong may mga anxiety, huwag po kayong fumocus sa mga paggaling po ninyo. Focus po kayo kung papaano kayo makaka-recover, papaano kayo makakabalik sa battlefield. Yun po yung i-focus ninyo. Kung may mga anak kayo, doon kayo mag-focus sa inyong mga anak. Gamitin ninyo ang inyong anak as a instrument, as a, uh, kumbaga, as a coping mechanism na may purpose ka sa mundo. Bakit nandito ka? You have to take care your family. You have to take care yourself. You have to enjoy your, your life. Kasi once in a lifetime lang tayo magiging tao dito sa mundo, right? And everything yung nangyayari sa inyo o nangyari sa akin, all of that is part of growing up, you know. Hindi naman ibig sabihin yung anxiety is, um, kumbaga, weakness or something. No, may dala itong, may dala itong ano, aral. Papaano natin nakikita yung pamumuhay ng isang tao na hindi lang puro sarap, hindi lang puro ligaya, yung mga gusto mo makukuha mo agad-agad. No, kailangan mo talagang paghirapan at nang makuha mo yun. Yun ang pinaka-importante. So, yung interpretation ng ibang mga tao sa kanilang anxiety, para sa kanila, dead end na. No, hindi po yan. Yan po ay maling uh, mindset ninyo. So, kailangan baguhin ninyo yung inyong mindset. Baguhin ninyo kung papaano kayo tutugon sa inyong anxiety attack. Well, iba-iba po yung ating mga pinanggagalingan.
Yung mga reason kung bakit kayo nakakaranas ng anxiety attack. So, yun po yung inyong titingnan. Hindi po yung uh, gusto kong gumaling agad-agad. No, wala pong mahika ang paggaling ng agaran. Kailangan talaga proseso, magpakonsulta kayo sa psychiatrist if ever man yung mga lab test na ginawa sa inyo, E C G man yan, um, yung mga, yung mga blood ninyo, pina-examine na ninyo, nagpa-x-ray na kayo, nagpa-endoscopy na kayo, nagpa-colonoscopy na kayo, lahat ginawa na ninyo, but walang may nakitang mga um, abnormalities or walang, walang diagnosis. So ikaw, may, may stress ka lalo kasi iisipin mo na may sakit kang malala, pero yung sakit na malala na yun is nandito. Yun ang dapat matreat. So kailangan mong pumunta sa isang espesyalista, which is psychiatrist or psychologist man yan. Kung ayaw po ninyo mag-take ng medication, psychologist. Kasi ako nagpa-psychologist din ako pero hindi siya nag-work sa akin. Mas lalong lumala yung condition ko. So nagpa-psychiatrist ako, psychiatrist consultation, talking therapy, and then plus medication if it's really necessary. Depende sa kaso ng isang tao. So thank you so much. Sana may nakakuha, nakakuha kayo ng uh, knowledge, nakakuha kayo ng mga tips kung paano ninyo gagawin or pagtugon sa inyong anxiety. So thank you so much and God bless you all.